Dimples Romana, senti sa pagiging piloto ng anak na si Callie. Ibinahagi ng aktres na si Dimples Romana ang kanyang kasiyahan sa pagiging malapit na piloto ng kanyang anak na si Callie. Sa isang panayam sa shooting ng pelikulang E-Caretakers, ibinahagi ni Dimples ang kanyang nararamdaman habang papalapit ang kanyang ika-negatibo apat na po na kaarawan. Masaya niyang ibinalita na ang kanyang panganay na si Callie ay nag-aaral ng aviation sa Australia at halos tapos na sa kanyang kurso sa edad na dalawampu. Isang unit na lang ang natitira niya bago ang graduation sa Pebrero, masayang pahayag ni Dimples. Paano kaya pinagsasabay ni Dimples ang kanyang abalang karera at pagiging isang hands-on na ina bukod sa pagiging aktres? Pinagmamalaki ni Dimples na ang kanyang pagsusumikap sa industriya ang nagbigay daan upang mabigyan niya ng magandang edukasyon ang kanyang mga anak. Binibigyang halaga ni Dimples ang edukasyon bilang isang pamana na maiiwan sa kanyang mga anak. Sa halos tatlong dekada niya sa showbiz, sinabi ni Dimples na ang kanyang karera ang nagsilbing suporta sa kanyang pamilya, habang siya at ang kanyang asawa ay nakatutok din sa kanilang mga negosyo. Ang edukasyon lang talaga ang maiiwan ko sa aking mga anak, ani ni Dimples. Gaano kaimportante sa tingin mo ang edukasyon sa paghubog ng kinabukasan ng mga bata? Ikinuwento rin ni Dimples kung paano niya binabalanse ang pagiging ina at pagiging abala sa trabaho. Inihayag niyang kahit busy siya, lagi siyang naglalaan ng oras para sa kanyang mga anak, lalo na kay Callie na mas pinahahalagahan ang oras kasama ang pamilya. Si Callie, oras ang hinihingi, hindi material na bagay. Kapag sinabi niyang kailangan niya ng oras ko, titigil ako sa ginagawa ko, sabi ni Dimples, at minsan pa'y humihingi siya ng pahintulot sa set para kausapin ang kanyang mga anak. Paano kaya nagagampanan ni Dimples ang pagiging ina sa kabila ng kanyang abalang karera?